Ang mga benepisyaryo natin ngayon dito sa Balanga ay inilikas natin mula sa kahabaan ng ilog ng Talisay. Sa loob ng maraming taon, humarap kayo sa peligrong dala ng pagtira sa tabi ng ilog. Kaya narito tayo upang bigyan ng lunas ang kanilang suliranin. Sila, kayo ngayon ay maninirahan sa sariling bahay na ligtas, dekalidad at komportable.
Ang N H A One Bataan Village ay hindi lamang simpleng tirahan. Imbis na simpleng bahay, meron po tayo ngayon na tinatawag nating imbis na social ay social na condominium unit at building na higit ang ligtas po sa mga baha at sakuna. And kitang-kita po natin, napakaganda ng ginawang mga housing buildings and units. Kaya palakpakan po natin ulit ang N H A, ang Pangulo at ang D H S U D.
Sa ilalim ng housing program ng ating Pangulo at ng National Housing Authority. Kaya congratulations po sa inyong lahat. And sana po, pagyamanin po natin ito, pagtulong-tulungan natin, huwag natin sayangin itong pagkakataon na ibinigay sa atin ng ating pamahalaan para magkaroon ng magandang tahanan at magandang buhay.
At uh, gusto ko rin po ibalita na dahil po itong mga ating homeowners ngayon or ating mga beneficiaries, sila po yung dating nakatira dito po sa may Bagong Bayan, sa Talisay, nasa danger zone, malapit po sa tabing, nasa tabing ilog po. Kaya po sila yung ating pinrioritize nang sa ganon ay maging ligtas ang bawat isa, pag, lalo na pagdating po ng kalamidad at magkaroon po ng mas maayos na pamumuhay.
Nais ko pong ipabatid na ngayong umaga na ang inyong kagitingan ay hindi lamang pinapakita sa katapangan, kundi sa pagsisikap harapin ang hamon ng buhay at magtagumpay dito. Ang inyong pagpupursigi sa araw-araw ninyong kinakaharap na panganib sa dati ninyong tinitirahan ay nagsisilbing inspirasyon sa amin sa N H A upang magtayo ng mas maraming pabahay patungo sa isang mas ligtas na bagong Pilipinas. Maging tanda ang inyong pagtira sa mga bagong tahanan na ito bilang tagumpay ng inyong mga pangarap. Sa two hundred sixty na benepisyaryo na lilipat sa anim na low-rise housing buildings dito sa Balanga Low-Rise Housing Project, makasisiguro po kayo na ligtas at dekalidad ang inyong mga bagong tahanan.
Asahan po ninyo na tuloy-tuloy ang pagpapagawa namin ng dekalidad at abot kaya na pabahay para maisakatuparan ang pangarap ng ating Pangulong Ferdinand "Bongbong" Marcos Junior na magkaroon ng komportable at ligtas ng tahanan ang bawat pamilyang Pilipino.
Isa sa pinakapaborito kong katungkulan ay dumating dito sa ganitong klaseng mga proyekto upang masasabi natin na ang pamahalaan ay talagang nagbibigay ng serbisyo sa taong bayan sa pamamagitan ng ganitong klaseng mga pabahay, hindi lamang dito sa Bataan, kung hindi sa buong Pilipinas. Sa pangunguna ni D H S U D Secretary Jerry Acuzar at ang G M ng N H A, Joeben Tai, tiyak naman ako na makakamit natin ang mga layunin natin. Marami pa tayong ipapatayong bahay, kaya inaasahan ko ang inyong patuloy na suporta at pagsusumikap.